Hi guys, so for today's video, may nakakampi akong babaero. <laughs> High is 4 daw. Tapos nagkamali siya guys, is 5 pala yun. Sabi ko, di siya madadala. <laughs> Di siya madadala sa high mo. High mo yan guys. Ko lang nalagay. <laughs> Jowa ko yan. Sinabi ko lang na jowa ko yan guys. Pero pagkatapos ng laro, sinabi ko na, ate sorry kasi sinabi kong jowa kita. Sinabi ko lang yun na jowa kita para ano, hindi ka na niya kulitin. Kaya tumigil na tong Zilong. Napatawa na lang talaga tong Nana. So yun. Balik na tayo sa laro talaga guys. So dito ang ginawa ko muna ay pinaputok ko muna yung conclusive blast guys sa minions para mas madali yung ano pag-clear ng mid. Kaso nga lang di dumadala yung mid eh, kaya useless lang din, pero tulong pa din tayo. So dito mid at ano lang guys, mid at gold lang yung palagi kong dinadalawan. At dito hinold ko yung minions guys. Eh paano kung ako yung mid tapos kinlear ng roam, diba? So dito balik tayo sa gold lane. Pak. So easy kill lang yun guys. Kinil ko na yun guys. Di ako nagdadalawang isip na mag-skill na baka makiis. Kasi baka makatakas pa. Yun ang mas mahirap. Yan, kaya nag-ask muna ako ng permission guys. Kung si Zilong guys ay babaero, siya din ay trash talker. Nang trash talk guys, pero siya naman yung pabigat. Hays, yung mga random nga naman. Mahirap talaga pag random, kaya sabi ko lang baka naglag lang. Yan. Bakit may baka naglag naman talaga yan. Tignan nyo. Level gap siya. Kaya tinutulungan ko na lang muna siya mag-buff guys. Pero parang mali ata yun kasi mas napapatagal. So yun guys. Kita nyo ba yung second skill at flicker ko guys? Malaking tulong yun. So dito, timing naka level 4 tayo kaya easy kill na naman. So dito guys, pumunta na naman ako ng mid. Yan, huwag natin pabayaan guys. Oops. Buti na lang na-kill namin yun. Ayaw kasi umuwi ng mga kalaban guys, iyang tigas ng ulo. So dito guys, nag-invade yung alpha kaya sinamahan ko na, baka kasi may kalaban. So dito may kalaban nga, kaso wala akong ultimate guys, kaya bawi na lang muna tayo next time. Nag-sign muna ako dyan guys. Napaka-importante niyan guys. So dito, tulong-tulong muna tayo sa core natin.
At guys, baka sabihin nyo, di ko tinutulungan yung Zilong, di ko talaga yan tinutulungan. Trash talker ba naman? Yan yung karapat dapat sa kanya. Dito, easy kill kay Moskov. Ginawa kong cube. Yan, tapos rekta na tayo sa turtle syempre. Pero dito, huli na ako guys. So mali yun guys, huwag nyo yung gayahin. Dito din, di tumulong yung mid at XP namin. Kaya sana siguro yun kung dumalaw, nauntog pa ako. Kaya sinabi ko na na Zilong at Midge, tumulong kayo sa turtle. Pero sabi ko na huwag niyong masamain guys, kasi nagsabi lang ako eh, baka kasi nakakalimutan nila eh. Sabi ko next contest na. Kaso mukhang mahirapan ata kami dito eh. Pero kaya to guys. Asa lang tayo sa gold lane natin. So dito hinihintay ko yung Moskov guys. Dito sabi ko ililigtas ko sana yan, kaso napaka slow guys eh. Kaya dito wala na akong pag-asa na makatakas. Grabe yung slow. Dito punta tayo, itry natin i-dip to. Huwag natin hayaan na makaano sila guys. Makadip, I mean makapush. Nabubulol. <laughs> Pero okay lang yun guys, at least na-kill yung ano Mia. So walang masyado ginawa yung mids dito guys at yung Zilong guys. Mid-mid lang talaga, mid-mid, XP XP, ganun lang. Pero dito sa content, ay sa I mean sa contest pala namin eh, hindi kami nakakuha ng turtle kasi hindi naman kami nakakontest eh. Kaya sabi ko focus sa farm. Next lord na, yung second lord na yung ano, i-contest namin guys. So grabe talaga guys, nabubulol ako guys. Pero okay lang yun guys, at least nakakabigay ako ng ano, tips guys, tips. Dito bigyan na naman natin. So di ko na yun binisik attack kasi puro KS lang tayo eh. Dito punta na naman tayo sa mid. Pak, boom, kaso matras yung kakampi ko. Kala ko ba naman pupunta, pero nice trade lang guys. Grabe yung mga trade na mangyayari dito guys, tignan nyo. Diba dito napitas ko yung Mia. Dito mapipitas din yung Cecilion nila guys, yung Silayon nila pinuntahan ko. So yun, natanggal ako. Tanggal din yung mids namin, tanggal din yung dalawa sa kanila.
Tapos dito natanggal din yung alpha namin. Dito natanggal din yung ano nila, core nila. Oh, pakas, oh, natanggal din yung ano namin, MM. So grabe talaga yung trade na nangyari dito guys, napakalupit. Pero dito try natin to i-contest, kaya sana makuha natin to guys. Pag makuha natin to, malaki yung chance na manalo tayo dito. Pero asa lang tayo sa MM guys. Oh, so dito guys, nag-lord na yung alpha, pero ako dito tinatry ko lang depensahan to guys. Pero mali din kami dito kasi dapat inuna namin yung tulungan yung alpha guys. Pero dito nakuha na talaga ng kalaban yung lord. Yan. Malas talaga. Tinatry kasi ng alpha i-contest eh. Baka kasi sabihin niya, baka trash talkin ako ng kampi ko kasi hindi ako nagko-contest, kaya kino-contest niya na lang guys. So dito, ito nga pala yung build ko guys. So tips ko sa inyo guys, ha, para mas mabilis kayo makastack ng Thunderbelt. Ang bilhin nyo lang guys, yung boots lang. Huwag nyo pabuuin guys yung sapatos lang na, I mean yung medyas at ayun, medyas, <laughs> di ko alam pangalan. Basta yung medyas lang guys, para makabili kayo ng room. Rekta na kayo, pagkatapos nun, rekta na kayo ng Thunderbelt para mas malaki yung chance na makastack pa kayo. Kasi para di sayang guys. Yun lang. So yung boots nyo guys, kung mage ang marami sa kalaban at maraming stunner, tooth boots yung pinakamaganda dun guys. At kung ano naman guys, kung puro fighter, pang one hit, kagaya ng saber, ganun. Kung maraming mga assassin guys, mas sinasabi ko sa inyo guys, mas advice ko na gamitin nyo guys, warrior boots. Yun lang yung dalawang kinakailangan talaga guys. Yun yung dalawang pinakagusto ko na boots na ma-advise ko dito. Tinatry ko na ano talaga, palagan to, kaso di kaya eh. Dito ubos yung kalaban, kaya ano pa hinihintay natin. Sinimulan ko na yung Lord, baka di mag-Lord yung kampi ko eh. So pagkatapos nilang dumating guys, dito nag-zone muna ako, baka kasi dumating yung kalaban. So nice, nakuha namin. So malaking opportunity yun para baliktad yung laro guys. So dito lagi talagang may comeback guys. So kung nakikita nyo sa page ko guys, yung jungle ng mga Bisaya guys. Core user talaga ako guys, kaso nag-iba lang ako ng landas guys. So parang Bongbong Marcos na ako dito, nabubulol. <laughs> Sorry talaga guys kung ganito voice over ko guys. At guys, baka pwedeng paki-follow ng page ko, Aljie Gaming, yung Facebook ko, yung TikTok ko, Aljie Gaming din, yung YouTube ko, paki-subscribe, Aljie Gaming din. So guys, sana mag-follow kayo at mag-subscribe. At Ako nga pala guys si Aljie Gaming, bagong content creator. Sana supportahan niya ako at napangako ko guys na mas madami pang tips ang ipaparinig ko sa inyo at mas madaming content na gagawin. So yun, salamat sa panonood.